Matindi ang banat ni Cavite Representative Kiko Barzaga sa mga kongresista. Sinabihan nga siya ng isang kongresista na hindi gawain ito ng ordinary congressman, pero parang flip-top artist kung bumanat si Kiko Barzaga at ang sabi niya, "Ano ba ang gawain ng ordinary congressman? Nagnanakaw?"
Nang sinabihan si Kiko Barzaga na di gawain ng ordinaryong congressman ang mga kilos o gawain niya, sa pagsagot niyang bakit ano ba ang gawain ng ordinaryong congressman, magnakaw, dito parang sinabi niyang di talaga siya ordinaryong congressman dahil asta matalino kuno siya. Bobo naman, di porket di siya ordinaryong congressman sa mga kaabnormalan niya, ay mangangahulugan ng magnanakaw ang ordinaryong congressman, ngunit, ang totoong ordinaryong congressman ay matino, dahil ang pagnakaw ay gawain ng di ordinaryong congressman, at ang pagiging ordinaryo ang pagnakaw ay gawain ng di ordinaryong mga congressman, kaya puro kabobohan ang mga sinasabi ni Kiko Barzaga. Si Kiko Barzaga wala ata siyang kinundinang tunay na mga korrupt, pero ang lakas ng loob ni Kiko Barzaga magkondena ng mga di corrupt, pero yung mga nabanbing mga proyekto niya, di niya maipaliwanag.